Hello mga kabro, mapagpalang araw sa inyong lahat. So meron tayong dala. Bisitahin po natin si Tatay Dikong at Ade. At yung nabigyan natin ng kalabaw noong buwan ng Mayo. So madala po tayong tatlong bigas. Ang isa po dito ay yung nabigyan natin ng kalabaw at saka yung dalawa, dalawang sako para kay Tatay Dikong at Ade. Nagdala na rin tayo ng grocery para hindi na siya pumunta sa palengke kasi masama pa rin ang panahon. May ulan, saka patuloy pa ang aftershock. So yan, may kasama tayo si Isami at si Tadi. Okay, let's go. Hindi tayo makapasok doon sa lugar nila. So maglalakad lang tayo.
Yan po si Tatay Bining, yung nabigyan natin ng kalabaw noon. Na yung para kay Kuya Dikong at Adi. So iniwan lang muna natin dito. Tsaka puntahan natin si Tatay Bining. Yan, may dala tayong isang sakong bigas, 25 kilos at saka grocery.
Sa muna ikaw?
So yan, sila na lang ang nagdala. Papaa pa rin tayo kasi madulas. Sana nandyan sila, hindi umalis kasi parang tahimik. Parang walang tao yung kubo. At saka i-update din natin yung kalabaw na binigay natin sa kanila po. Si Ate Nida po ang nagbigay noon. So, kamustahin natin kung malaki na ba kapag araro na ba. Siguro yun yung kalabaw na binigay natin kay Tatay Bining. Ay, malaki na. <coughs> Yan, mga aso. Yan po. So, ito po yung uma ni Tatay Bining. May tanim na naman. Tingnan natin ang kalabaw ni Tatay. Ano na ba? Malaki na.
So yun mga kabro, ito po yung binigay natin kalabaw po kay Tatay Bining. Maraming salamat sa ating sponsor, Ate Nida, sa ating service. So malaki na. Talagang mapakinabangan na po kasi ito po yung ginagamit ni tatay sa pag-araro sa kanyang uma.
Hoy.
Dako na kayo makabaw tayo, no?
Buyag. Baba. Bago pa na, wa pa ni mahit ni ko.
Bata pa. Tayo no?
Matal lagi nila.
Ha?
Matal.
Yun na ang inararo ni tatay sa kanyang uma. Minsan din ang magpapastol ang kanyang apo na si Richard Chard. Dali sa, usa na kang graduate sa Chard?
Bibin.
CB na? Anong sakit na yung mata, Chard?
Nagkyan kabaw.
Ah, na atong kuang kabaw na mata, kabaw na mata.
Ah, nawit kan sa pieces kabaw? Hunay mong katarak?
Oh.
Makakita ba ba ang usan mo mata?
Nila?
Ha?
No. Hanap.
Hanap. Dali sa tatay, kinatay dali sa tatay.
Ah. Ah.
Tatay, naaday meron tay kay nangmusta po si Ate Nida sa inyo ha.
Ah. Ah.
Kaya kumusta mo atong linog kusog?
Ah, na kani lagi aligig na sa kubangon na.
Aligig. Pero mayra man tayo, man naguba.
Ano? Ang guba na ko ah. Pero mga kung ah,
Lawan ng saging.
Ito dong.
ato ah.
Ibintahan na lang tayo no, nga inyong balay inani ba? Kay delikado ko sa minto gino.
Ah, delikado ay, lagi ko musod.
Rito. Yung sa may gibati atong paglinog tay. Nadlo ka wala.
Ah, nadlok ay.
Ah, di mahadlok sa tatay. Isog gini sa tatay.
<laughs> Hadlok.
<laughs> Wa ka mudagan tay.
<laughs> Kaya yamada pa gani ko ha.
Imo lang yung gihuwatay kuno sa munong.
Guba kay maghimo na pag buntag.
Oo. Na. Gubon ko na lang kay maghimo sa bago.
Pagguba. Bago na po.
Isog is tatay.
Ah, dugay na ni linog kato may kinakusgan karon.
Ah, katuloy kinakusgan tayo no. Pero hantod karon tay naagya po after shock no panagsa.
Aligig oy. Ah, na ay gani day. Aligig magadyot na sa.
Tay, pag-abot mo diri kanina ba wala ka dito di ka sa imong anak no.
Ah, dito sa kung na to ang asawa na ko to nagbugas.
Kay gahapon na mo kagawas sa ospital. Na-admit sa sakit ni Nay Baning, ha?
Gahapon pa to. Ubo. Ubo.
Ubo. Oh, sayo na lang tambal sa ubo tay, tambalan na kutoy.
<laughs> Toto.
Tay, naa may bugas, 5 kilos. Nagdala lang po may grocery.
Ah, ah.
Tinida, amo na lang idala sa tatay grocery pero yun na sa madto sa merkado kay sige pag uwan diri sa among lugar.
Hindi masige.
Yan na pa aftershock. Daghan gani tay ha.
Ah.
Oh. Ay mga dilata, noodles, munggos, gatas, kape, dibol. Halos kompleto, may biscuit. Bigyan mo si Richard ha.
Ah,
Yung mga apo tay, tagay tay ha. Nya tay kanang gawas pa ni nada kay hatag ka sa inyo ha.
Ah.
So ato ding sponsor ani tay, Atinida ha. Ikaw na'y bahala kung sa imong palitan na ni tay ha. Palit pa kag binhi kay mupugas na magyron kay tinguan ha. Ha? Oh.
Magaling akong tagana gida.
Oh, dawat tay ha.
Oh.
Karon tay mutana ko kanang napa mo bugas.
Ana.
Nakadawat mo ginabang atong
Ah, dawat-dawat na ginabang.
oh, dawat ah, main lang tay kay gidalhan mo kanamo no. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000.
Oh.
Oh, gikan din na ni Ate Nida tay sa Atin's Grace.
Salamat ko. Nihatag siya sa Pinida sa ako ah. Salamat ko sa Ginoo. Muna sa kuan nga labi na kay naghatag sa kabaw.
Siya po naghatag kabaw mo tay no si Ate Nida. Karon tay nangumusta man nimo, dako naman nimong kabaw.
Wala ko. Ah,
So mao na gina imong gigamit tay o kanang sa pagumatay.
ah, atate na na nandaro nag-ungot nga. Oh, mahuman na to. Ko paita naman ko ano.
Ayan. So okay lang sila sa tatay dito, Ate Nida. Matapang sa tatay, hindi daw siya takot sa lindol. Yan, nabalikan namin. Maraming salamat. May bigas, grocery, at saka cash 5,000. Tay, kanang di lang po mi magdugay tay ha, kay diretso pa mi sa unahan tay, napa sa mi hatdan ha.
Ah. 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 Amo na.
Ikaw na lang bahala tay ha, ingna lang si Nanay Baning nga ngari mi, na may gidalang grasya ha.
Ah.
O, sige nya, ang kana imong kabaw tay ha, kanang ampingi sa na ha.
Ah, nga uno na pag-amping na ko.
Oh. Oh, tambok na imong kabaw tay, mataba na.
Aning hugo-hugo na gani karon nga namangag.
Oh. Ah, namanga.
Kita pa day ka sa wa pa pangag so murag tatawo.
Sige tay, bye-bye na.
Ah, sige, sige.
Di mi magdugay ha kay naiulan po.
Eh,
Sige, bye.
Salamat.
salamat lang.
Salamat sa inyong bugas. Bye-bye.
Bye-bye.
So yan, natin na po namin Ate Nida kay Tatay Bining po. Yan, maraming salamat talaga.